Hey guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-claim ng voucher sa inyong Maya application or dating Paymaya. So okay guys, let's start. Okay, you'll have to do is go to Maya application on your mobile phone. Here guys, in homepage of Maya, so ang gawin nyo lang, scroll down nyo lang hanggang mapunta kayo dito sa baba. Then dito makikita nyo yung get rewards. So okay, dito meron dalawang option, mission and voucher. So okay, you'll have to do is go to voucher. So tap nyo lang yung voucher. Then dito sa voucher, so makikita nyo yung available voucher. So meron akong dalawa ditong available na voucher. Tapos dito sa ibabaw may nakalagay na claim. So you can tap this and you can see the claim voucher. So okay, here, ito yung mga na-claim ko na na voucher. So dito naman sa may kanan yung expired. So ito yung mga nag-expired. So ito yung mga nasayang na voucher na hindi natin na-claim. So meron tayong ding mga voucher na hindi na-claim. So nakalagay siya dito. So sa tutorial na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-claim ng voucher sa inyong Maya apps. Okay, ang gawin nyo lang, punta lang kayo dito sa available. Then dito meron akong dalawang available. So kay claim natin yan dalawang yan. So ang gawin nyo lang, so sample itong twenty pesos na voucher. So tap nyo lang siya. So ang expired niyan is ngayon pang October three, valid until October three. Pagka hindi nyo na-claim yan ngayong October three, so ma ma-expire na siya. So sayang ang twenty pesos. So okay, to claim this voucher, you'll have to do is tap the claim button below na button. So okay, you can tap this, and here you can see the confirmation. So tap the confirm button. Then okay guys, yan na guys. So ito na, voucher successfully claimed. So okay guys, ganun lang kadali mag claim ng voucher sa ating Maya application. So okay guys, tingnan nyo to. Dagdag do sa ating balance. Yan guys. So makikita nyo, nag five hundred na, four hundred siya. So try pa natin yung ten pesos. So dapat ito magiging five hundred fourteen. So okay guys, punta lang ulit sa baba, punta sa voucher. Then dito sa may available, tap nyo itong voucher, yung ten pesos. Then scroll down, then tap nyo yung claim button sa baba para ma-claim. Then confirmation, tap confirm. Then ayun guys, yun na nga, successful na uli nating na-claim yung ten pesos voucher, successfully claim. So may matatanggap kayong mga message. So back natin, tingnan natin kung kung pumasok ba yung balance natin. Yan guys, five hundred fourteen pesos na yung balance ng ating Maya application. So pumasok na yung twenty plus ten, kaya naging five hundred fourteen pesos. Okay guys, yun lang. Ganun lang kadali mag claim ng voucher sa inyong Maya application. So okay guys, sana nakatulong itong video na to. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa aking mga vlog like this. Okay, salamat sa panonood.